Sa lahat ng mga na-upload kong video, isa to sa mga paborito ko. Hihingi ako ng permiso sa inyo na i-upload ulit ito. Kasi ngayon alam niyo na yung punot dulo, alam niyo na yung konteksto. Ang kwento ng video na to ay tungkol sa isang anak na buong buhay niya, akala niya ampon siya. Tapos nabigyan ng pagkakataon na bumawi sa kinikilala niyang ina. Kanina pa tayo paikot-ikot, ma. Nagsimula ang araw namin to sa Hong Kong with a mission. Matagal ko nang gustong matanggal to sa bucket list ko. Recommended online along Carnarvon Road sa Tsim Sha Tsui, Hong Kong tong place na to. Ang tagal nang nagsiserve ng authentic Hong Kong local food tong place na to at napagtagumpayan niya ang pandemic. Now serving table number nine. Halos in Chinese lahat ng items in the menu kaya turo-turo lang kami. Horlicks ang napiling drink ng nanay ko. Lasang condensed milk daw pero masarap. Gustong gusto ng nanay ko yung choice ang pinapak niya yan. Mukhang adobong manok yung in-order ni Bakus pero ang sarap, ang tender ng manok at ang lasa. Red bean naman yung drink niya. Ito ang drink ko, kalaban ni Aguiluz at ng mga mulawin. Ribena. Charet. Noodles with shrimp balls sa nanay ko kasi gusto niya raw ng sabaw. Nalapag na yun sa akin. Hindi pansit canton yan, mukha lang. Feeling ko noodles siya with braised pork. Yan naman, shrimp roll daw yan. Okay naman to, tsaka bilang Pinoy pamilyar ka na sa lasa niyan. Pero hindi nila nagustuhan kaya ako umubos. Ang chili sauce nila pangdiinan, unang subo mo sisinukin ka sa anghang. Nasarapan naman ako dyan sa order ko. O diba, natapon. Now, back to the mission. Sumakay kami ng tren papuntang Wan Chai para hanapin yung bahay na inuuwian niya nung nag-domestic helper siya. After twenty-nine years, sabi niya, ang dami na raw nag-iba. Tapos nahanap namin yung playground kung saan niya dati pinapasyal yung alaga niyang bata. Yosi break muna sila. Dahil marami ng iba, parang di niya natanda kung saan talaga. Mga kalahati hanggang isang oras na lakaran pa hanggang sa narating namin yung street nila. Nahanap namin yung building kung saan siya dati nakatira. Diyan, masaya yung nanay ko dahil narating niya yung lugar na to bilang turista at hindi niya na kailangan mamasukan pa. Pero alam niyo kung sinong mas masaya? Ako. Dahil para sa akin na ipanalo ko to. Na ibawi ko ang nanay ko.